Malinaw yan.
Ha?
Malinaw yan pag naka-front cam yan.
Ah.
Picture tayo sa tulay. Dali. Wala na akong picture dyan eh.
Pag picture ka, dadaan dyan sila Jackie mamaya. Antayin mo dyan. Kaya,
Paano kung doon sila dumasanauhan? Ay, di ako eh.
<laughs>
ay hindi, Jack dyan dadaan kaya lang ang oras. Hindi natin alam kung mayari ang kanilang kotse alas siyete, mga alas otso yung dadaan.
Matagal-tagal ka rin mahod.
Kung may mag-withdraw lang, dadaan agad yun.
Ay baka, ay baka umakyat na yung serena doon at sabihin naman doon, ay nanay.
Gabi na.
<laughs> Gabi na, dito na kayo sa amin matulog.
Siguradong meron nga doon. Ang masama, ang masama ko sabihin, nanay, sumama ka na din sa akin.
Meron niya doon.
Baka nga gano'n ay, di, gabi na, dito na kayo matulog.
Iyon ang mas... <laughs> Sa tig...
Naalala ko yung kwento mo, sirena nga gayon.
Ay, totoo naman yun, sa tigkan yun.
Malapit na ako.
Oo, yung ano.
Di ba sa pamasyawa, sa tigkan pala, may kinuha doon ng serena na bata. Tatlong taon pala nung ibinalik, eh, anim na taon na ata yung bata.
Nga, bakit nagtagal, ano?
Buhay pa. Oo. Kaso, oo, oh, sabi raw ng bata, eh, niyakap daw siya ng kaibigan niya.
Hindi siya inano, ano?
Ba't yung tagal mo, sa kay ka nagpunta, natulog lang isa ako eh. Ay, may isip na nalubong dumating, ay anim na taon na eh, tatlong, tatlong taon na kinuha.
Ah, lumaki ng kaunti, ano?
Ay, tatlong taon eh, tatlong taon wala.
Kinakain. Ano kinakain yun?
Ayawan, ang sasarap daw nga ng pagkain. Ang sabi daw, ang liwanag daw, ang saya daw, ang sarap ng pagkain. Sinama daw siya ng kanyang kaibigan, natulog lang daw siya. Ay, tatlong taong wala. Ay, padasal na yun ng magulang at alam ay patay na yun.
Oo.
At sa ilog nga na wala, ay kinuha talaga ng serena daw.
Ngunit nakilala pa nila, ay nakatatlong taon.
May naglakad pa uwi ang bata, may isip na eh, alam ang kanila, yung ang tatlong taon pa nakakauwi yun, ay ngayon pa anim na taon na yata, kung pito na nung bumalik.
Pauwi na.
Talagang may isip na nung bumalik. Ay pinaganda ng ama, naghukay doon sa likod ng bahay, at hindi kaya mga lutuan dito na hinuhukay lang sa lupa. Yung kala ng mga tulyase, hinuhukay.
Oo.
Ay ang problema, nakahukay yata yung manang ito, na wala na doon.
Linisak na, ha?
Binigyan daw ata ng kayamanan, din anong kumuha. Ay ano raw eh,
Ay. Ay.
naghuhukay daw sa likod ng kalan at birthday nung bata, sakto nung nag-birthday, hinanda ng todo at namatay na yun, nawala na sa kanila yun eh. Tatlong taon ang alam nila patay na, pinadasal na lahat. Tanggap na nilang wala na yung bata. Iba naman tatlong taon na, walang isip yun. Tatlong taon pa lang nung mawala. Parang lumaki din siya sa kanila, parang normal. Hindi, oh.
Kaya lang kasama niyo, baka ibang mukha.
Hindi, yung pa din.
Parang tao din kaya.
Oo.
Nag-uhukay daw yung ama eh, ano eh. Nakita raw ng mga, yung mga nakikiusyo no nagtutulong-tulong, kita raw nag-uhukay yung amay tumigil. Tinabunan daw uli.
Ah.
Tapos gumawa ng bagong kalato, natuloy na ang mga lutuan. Eh, nung makita raw nila yung hinukay, eh, nagkahukay uli eh.
Ah.
Tapos, di daw nagtagal, inawala na yung mag-anak eh. Ang bahay ng mga ipalapalang ng nyug ang mga dingding. Yung sa may nyuga, papasok kila D J, galing sa may gilingan kila, kila Joseph na yun do. Yung dati na daan pa Karpagit eh. Lakad, natigka ng daan.
Nasa na kaya mag-anak na yun.
Ay, sarap buhay na yon.
<laughs>
Ginto ang binigay doon, ginto. Yun daw bata naman palang may tatlong hibla ng ginto na buhok na hindi nabubunot. Talaga may ginto dyan, tatlong buhok na gold na gold. Eh, ready nyo ng camera nyo.
Ah.
Camera nyo, magpipicture daw yan, picturean mo.
Ito yung kanya, i-ready mo na. Kung kaya yung iyo malapit sa akin sa labas, sa harap lang meron.
No, hindi wala nang ano.
Baka natakpan yung aking ano.